Panood namin yung PBB. Nalungkot kami kay Esnyr kasi hindi siya napili. And akala niya, she thought na gusto siya ng mga tao sa paligid niya. Na siya ay lagi nagpapasaya, siya ay lagi ang clown of the group, happiness of the group. As in the end, walang pumili sa kanya. Ni isa sa mga inaasahan niya pumili sa kanya. Tapos, luckily, yung parehas niyang last na naiwan na which is Charlie, siya pala talaga yung gustong piliin.
Charlie.
So, hindi siya na ganun, naging ganun masyadong kalungkot, saka mababa yung ano niya sa sarili. Ang tawag dun?
Yung confidence niya.
Hindi siya naging, Oo, saka ano ba yun? Yung akala niya love siya ng lahat. For me, ang akin doon is, ano ba tawag doon? Point of view ba? Tawag doon na?
POV?
Hindi ko alam eh. Basta ako, yung mga anak ko, pinalalaki ko sila ng masanay mag-isa. Kasi, yung totoong, ang tawag doon na, yung totoong buhay ba?
May fake ba na buhay?
<laughs> Hindi kasi sa totoong nangyayari, sa totoong eksena ng buhay. Ganun talaga. Pag masyado kang pala kaibigan, masyado mong binibigay lahat ng effort, love, and cares mo sa mga tao. Akala mo gusto ka nila, hindi, and hindi pala. Kailangan ka lang nila, kaya kasama ka nila. Kaya sila, mga anak ko, dalawa sila, tinuruan ko mag-isa. Mag-isa, nang hindi kailangan ng kaibigan. Lumaki silang sila lang. Kung may kaibigan, good. Kung walang kaibigan, better. Pero kayanin nila at hindi sila masaktan sa ganun. Kasi yun talaga yung, ano ba tawag doon? Yung totoong ng eksena sa buhay na masasakit. So ako, as much, English yan. As much as I can, talagang pinipili ko talagang ituro sa kanila na mabuhay silang mag-isa. Huwag dumepende at huwag pakinggan yung nararamdaman. <sighs> I'm so hingal.
Ay, bumubuksin ng dulo. Ay, ingay pa.
Manet.
Ingay.
Manet ang sanggol mo.
Hanip ka din.
Sanggol, sanggol mo. So, yun lang. Masabi ko lang.
Mapakita.